Si Esther, ang pangunahing tauhan sa aklat ni Esther sa Bibliya. Siya ay isang babaeng Hudyo na naging reyna ng Persya at nagkaroon ng mahalagang papel sa pagliligtas sa kanyang mga kababayan mula sa kapahamakan. Ang kanyang kwento ay naganap noong panahon ng paghahari ni Haring Ahasuero. Si Ahasuero ay kilala din bilang si Xerxes the First, na naghari mula four eighty-six hanggang four sixty-five B C. Ang kanyang pangalang Hebreo ay Hadassah, na nangangahulugang mirto, ngunit mas kilala siya sa pangalang Persyano na Esther, na nangangahulugang bituin. Konting trivia lang, alam mo bang ang pinakamahabang verse sa Bibliya ay mababasa sa Esther chapter eight verse nine? Nagsimula ang kwento sa isang malaking pista na idinaos ni Haring Ahasuerus sa kanyang palasyo sa Susa. Sa kasagsagan ng kasiyahan, iniutos ng hari na iharap si Reyna Vashti upang ipakita ang kanyang kagandahan sa mga bisita, ngunit tumanggi ang reyna. Dahil dito, ipinasya ng hari na alisin si Vashti bilang reyna at maghanap ng bagong reyna upang hindi pamarisan ng ibang kababaihan ang kanyang pagsuway. Naghanap si Haring Ahasuero ng bagong reyna mula sa mga dalagang magaganda sa kanyang kaharian. Nang panahong iyon, may isang Hudyo na nakatira sa lungsod ng Susa. Ang pangalan niya ay Mordecai na kabilang sa lahi ni Benjamin. Si Mordecai ay may pinsang dalaga. Nang ito'y maulila, inalagaan niya ito, pinalaki at itinuring na parang sarili niyang anak. Ang pangalan niya ay Hadassah na tinatawag ding Esther. Maganda si Esther at maganda rin ang hugis ng katawan nito. Nang maihayag ang utos ng hari, maraming dalaga ang dinala sa palasyo ng hari roon sa Susa. Ang isa sa kanila ay si Esther. Ipinaasikaso sila kay Hegai dahil ito nga ang nangangasiwa sa mga babaeng dinadala roon. Tuwang-tuwa si Hegai kay Esther, kaya mabuti ang pakikitungo niya rito. Binigyan niya agad ng pagkain si Esther at ng mga kailangan nito sa pagpapaganda. Ipinili niya ito ng pinakamagandang kwarto at binigyan ng pitong katulong na babae. Bago humarap ang isang babae sa hari, kinakailangang matapos niya ang isang taon ng pagpapaganda. At bago siya pumunta sa hari, bibigyan siya ng anumang damit at alahas na gusto niyang isuot para sa pagharap sa hari. Nang ikapitong taon ng paghahari ni Ahasuerus, dumating ang araw na si Esther na ang haharap sa hari sa palasyo. Ganoon na lang ang paghanga at pagpuri ng mga nakakita sa kanya, at dinala siya sa palasyo ng hari. Ngunit hindi niya sinasabi sa hari na isa siyang Hudyo. Nagustuhan at tuwang-tuwa ang hari kay Esther ng higit kaysa sa ibang mga dalaga na dinala sa kanya. Kinoronahan niya ito at ginawang reyna bilang kapalit ni Vashti.
Nagdaos ang hari ng malaking handaan para parangalan si Esther. Samantala, si Mordecai ay nakaupo sa tarangkahan ng palasyo, at sa pagkakataong iyon ay natuklasan niya ang isang balak ng dalawang opisyal ng hari, sina Bigtan at Teres, na patayin si Haring Ahasuero. Agad itong iniulat ni Mordecai kay Esther, at sinabi ito ni Esther sa hari. Pinaimbestigahan ito ng hari at napatunayang totoo, kaya ipinabitay sina Bigtan at Teres. Pagkatapos, si Haman ay itinaas ni Haring Ahasuero sa mataas na posisyon bilang pangunahing opisyal sa kaharian. Pagkatapos, iniutos ng hari na lahat ng nasa palasyo ay dapat magbigay pugay at lumuhod kay Haman. Gayunpaman, tumanggi si Mordecai na gawin ito dahil sa kanyang paninindigan bilang isang Hudyo. Sa galit, gumawa si Haman ng plano upang lipulin ang lahat ng mga Hudyo sa kaharian. Kinumbinsi niya ang hari na aprubahan ang isang utos na magpapahintulot sa pagpatay sa mga Hudyo. Ang utos ay naglalaman ng detalyeng lahat ng mga Hudyong babae, lalaki, at mga bata ay lilipulin, papatayin, at wawasakin sa isang araw, at ang kanilang mga ari-arian ay kukunin. Nang malaman ni Mordecai ang utos, nagdalamhati siya at nanawagan kay Esther na magmakaawa sa hari para sa mga Hudyo. Bagamat nanganganib ang buhay ni Esther dahil may batas na sinumang pumunta sa hari ng walang paanyaya ay papatayin. Ngunit tinugon siya ni Mordecai ng, baka nga kaya ka ginawang reyna ay para mailigtas mo ang kapwa mo mga Hudyo. Dahil dito, nagpasya si Esther na kumilos. Sinabi niya kay Mordecai na tipunin ang lahat ng Hudyo na nandito sa Susa at mag-ayuno para sa akin. Huwag kayong kumain o uminom sa loob ng tatlong araw. Ako at ang mga alipin kong babae ay mag-aayuno rin. At pagkatapos, pupunta ako sa hari kahit nalabag sa batas. At kung papatayin man ako, handa akong mamatay. Matapos ang tatlong araw ng pag-aayuno, lumapit si Esther sa hari at tinanggap siya. Tinanong ng hari si Esther kung ano ang kanyang kahilingan. At sinabi niyang kahit kalahati ng kaharian ay ibibigay niya. Sinagot ni Esther na ang kanyang nais ay dumalo ang hari at si Haman sa isang piging na inihanda niya para sa kanila. Agad na tinanggap ng hari ang imbitasyon. Samantala, umuwi si Haman mula sa piging na puno ng kagalakan at pagmamalaki dahil sa espesyal na imbitasyon ng reyna. Pagkatapos, nagplano si Haman na bitayin si Mordecai na pitumpu't limang talampakan ang taas. Noong gabing iyon, hindi makatulog ang hari kaya pinabasa niya ang aklat ng kasaysayan. Natuklasan niyang hindi pa napaparangalan si Mordecai sa pagliligtas sa kanya mula sa balak na asasinasyon. Kaya inutusan niya si Haman na dumating ng maaga para parangalan si Mordecai. Ngunit si Haman naman ay umuwing malungkot dahil sa hiya at sama ng loob. Dumalo sina Haring Ahasuerus at Haman sa inihandang hapunan ni Reyna Esther. At habang nag-inuman sila, tinanong muli ng hari si Reyna Esther, "Ano ba talaga ang kahilingan mo? Sabihin mo na at ibibigay ko sa iyo kahit kalahati ng kaharian ko." At sinabi ni Esther na iligtas siya at ang kanyang mga kalahing Hudyo.
Dahil may gantimpalang ipinangako sa mga taong papatay sa kanya at sa kanyang mga kalahi. Sinabi ni Haring Ahasuerus, sino ang nangahas na gumawa ng bagay na iyon at nasaan siya ngayon? Sumagot si Esther, ang kumakalaban po sa amin at ang kaaway namin ay ang masamang si Haman. Takot na takot si Haman habang nasa harap ng hari at ng reyna. Galit na galit na tumayo ang hari at pumunta sa hardin ng palasyo. Naiwan si Haman na nagmamakaawa kay Reyna Esther dahil natitiyak niyang parurusahan siya ng hari. Pagbalik ng hari mula sa hardin, nakita niyang nakadapa si Haman na nagmamakaawa sa harap ni Esther. Pagkatapos dinakip si Haman at tinalukbungan ang ulo nito. Pagkatapos, sinabi ni Harbona, isa sa mga lingkod ng hari, nagpagawa na po si Haman ng isang bitayan para kay Mordecai na nagligtas sa buhay niyo. Ang taas po ng bitayan ay dalawamput dalawa't kalahating metro at naroon sa tabi ng kanyang bahay. Kaya nag-utos ang hari na doon siya bitayin. At binitay nga nila si Haman doon sa pinagawa niyang bitayan para kay Mordecai. Pagkatapos, nawala ang galit ng hari. Inilipat sa pamamahala ni Mordecai ang bahay ni Haman at ginawang mataas na opisyal si Mordecai. Nakiusap si Esther sa hari na kanselahin ang utos laban sa mga Hudyo, ngunit ayon sa batas ng Persya, hindi maaaring baguhin ang naunang utos. Kaya naglabas si Mordecai ng bagong utos na nagpapahintulot sa mga Hudyo na ipagtanggol ang kanilang sarili laban sa mga papatay sa kanila. Sa itinakdang araw ng laban, nanaig ang mga Hudyo sa kanilang mga kaaway. Sa buong kaharian, maraming napatay na kalaban. Sa lungsod ng Susa, napatay ang sampung anak ni Haman. Ang mga Hudyo ay nagdiwang ng kanilang tagumpay at itinatag ang pista ng Purim bilang alaala ng kanilang kaligtasan. Nagtapos ang aklat sa pagbanggit ng karangalan ni Mordecai bilang pangalawa sa hari. Siya ay kinilala bilang isang mabuting leader na nagmalasakit sa kapakanan ng mga Hudyo. Alam mo bang hindi binanggit ang Diyos sa aklat ni Esther? At ang Book of Esther ay nagpapakita ng makapangyarihang pagkilos ng Diyos sa likod ng mga pangyayari, kahit hindi siya tahasang binanggit. Bagamat hindi tahasang binanggit ang Diyos sa buong aklat, malinaw na ang kanyang kamay ang gumabay sa mga pangyayari mula sa pagligtas sa mga Hudyo hanggang sa pag-angat ni Mordecai. Ano nga ba ang matututunan natin sa kwento ni Esther? Itinuturo ng kwento ni Esther ang kahalagahan ng pananampalataya at tapang sa harap ng mga pagsubok. Ang kahandaang isakripisyo ni Esther ang kanyang buhay para sa kapakanan ng kanyang bayan ay nagpapakita ng kahalagahan ng pag-aalay sa sarili at pagtindig para sa tama. Kahit pa ito'y may kaakibat na panganib. Ang kanyang pahayag na kung ako'y mamamatay, mamamatay ako ay naglalarawan ng kanyang pagtitiwala sa pangangalaga ng Diyos at kahandaang gampanan ang kanyang layunin anuman ang mangyari. Ito ay nagbibigay inspirasyon na kumilos ng may katapatan, hanapin ang katarungan, at magtiwala sa plano ng Diyos kahit sa gitna ng kawalang katiyakan. Na-realized ko na ang pinakadakilang pagpapakita ng tapang ay ginawa ng Panginoong Hesus nung hinarap niya ang sakit ng bugbog at pagpako sa krus. Alam na alam niya kung gaano ito kasakit, pero para sa iyo at para sa akin, ay hindi siya nagpatinag sa takot.
At alam mo ang motivation ng kanyang tapang, ito ay ang matinding pagmamahal niya sa atin. Kapatid, hindi ko alam ang pinagdadaanan mo ngayon. Pero basahin mo itong talata na ito sa Isaiah forty-one verse ten. Ako'y sasa iyo, huwag kang matakot, ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas. Hindi ipinangako ng Diyos na hindi ka magkakaproblema, pero tignan mo ang pangako niya sa'yo, ikaw ay palalakasin, tutulungan, iingatan, at ililigtas. Kaibigan, ito ang magbibigay ng tapang sa'yo. At dahil sa ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng bagay ay sisiguraduhin niya na hindi ka maitutumba ng iyong sitwasyon, kahit pa ang pakiramdam mo ay wala ng pag-asa. Kaibigan, may ginagawa ang Diyos sa likod ng problema, kaya magtiwala ka lang sa Kanya. Simulan mo ding magpatawad dahil alam mo na ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng bagay. Kaya nga kung merong taong naka-offend sa'yo, ay patawarin mo siya. Kasama natin ang Diyos sa mga mahihirap na panahon. Laging tandaan na siya ay aktibong gumagawa sa likod ng mga eksena. At ang kanyang mga plano ay palaging mangingibabaw sa ating buhay. Kapatid, magpakatatag ka at magpakatapang dahil pagpapakita ito ng totoong pananampalataya mo sa Kanya. Magtiwala ka sa pangako ng Diyos sa'yo. Panghawakan mo ito at asahan din ang gagawin niyang pagkilos sa buhay mo. Isabuhay mo ang presensya ng Diyos. Palaguin mo ang intimacy mo sa Kanya. At tuparin mo ang plano niya sa iyong buhay. Kung nagustuhan mo ang video natin, huwag mong kalimutan i-like, share at mag-subscribe ka na din sa ating channel. Maraming salamat at God bless!